Sali na po!
Ika-6 na linggo na po ng muling pagkabuhay ni Jesus, nalalapit na po ang Ascension Sunday, ang pag-akyat ni Hesu Kristo sa langit. Dahil dito ang ating ebanghelyo ay nagpapasabi na na si Jesus namamaalam. Pero sabi niya, huwag kayong mabahala. Ang Ama ipapadala sa inyo ang Espiritung Banal sa aking pangalan. At ang gagawin ng Espiritung Banal pala, papaalala sa atin ang lahat ng tinuro ni Jesus. Pero tuturuan din tayo kung paano to i-apply sa ating panahon. Yan ay yan ang nangyari sa unang pagbasa. Si San Pablo at si Bernabe, nagkagulo-gulo sa kanila kasi may mga ibang tao, mali ang turo. Pumunta tuloy sila sa Jerusalem kung saan si San Pedro at kasama ng mga unang testigo. Nagpanayam sila at nalaman nila tuloy ang tamang sagot. At alam nyo, ang sagot noon sa sulat ni Pedro sa mga Kristiyano, na pag-alaman namin sa Espiritu Santo, ito ang turo ngayon. So, pag tayo nagkakagulo, maging sa ating pamilya, di tayo nagkakatama-tama ng pag-iisip. Magpanayam tayo sa pamamagitan ng Espiritung Banal, sa dasal. Pero tingnan din natin ang turo ng simbahan ngayon. Kasi yan po ang magbibigay katahimikan, lalo na kapayapaan sa isa't isa.